Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Uh, share lang ako ng short video. Tips lang para sa mga user ng ganito. Aquaflask, original Aquaflask, yan, the best yan, maganda yan. Tapos sa mga hindi naman user ng Aquaflask, yung mga mumurahin lang, <laughs> yung nabibili sa Shopee, Lazada. So tips ko lang guys, uh, pag bumili ka ng ganito, bili mo yung silver na. Kasi pagka may kulay, uh, mga iba-ibang kulay, nababakbak katagalan. So ang magandang gawin natin, ito, sinubukan ko kasi, uh, kinaskas ko ng steel, steel wool. So natanggal siya, tapos pag sinagad ko to, magiging pure stainless na siya. Maganda rin naman gamitin itong mga local lang, local made lang na Aquaflask. So ganoon din naman eh, tubig lang din naman nilalagay natin. Tapos nakapag-maintain din siya ng init ng matagal. Ito nasubukan ko na ito na maintain ng matagal na init. Uh, kaya na dose oras mainit pa rin. Kahit di siya yung original na Aquaflask. Pero Aquaflask pa rin talaga the best. So ayun, uh, tip lang, pagka bumili ka ng ganito, kasi may na, ano eh, nabibili sa Shopee, Lazada ng mura ganito. Mga hundred plus lang yata. Ito nabili ko hundred plus lang. So yun nga lang, katagalan, yung pintura nababakbak. Ayan, mas ninyo guys. Ito, tinry ko na to eh. So, i-share ko sa inyo para maganda tignan yung lagay nyo ng tubig. Kaskas nyo lang ng steel wool. I-share ko sa inyo para maging maganda na yung kulay niya. So, yun. At tara, uh, sasample lang ko lang para maging maganda din. Kasi pangit pag puro gasgas yung pin, puro gasgas na yun. Sa unang beses, syempre maganda kasi pulang-pula, walang damage. Pero habang tumatagal, nababakbak talaga. Kasi hindi naman siya talaga yung original na Aquaflask. Pero maganda pa rin naman, tubig pa rin naman <laughs> nilalagay natin. Kaya napapakinabangan pa rin natin. So para maganda lang, kung gumagamit ka ng ganito at nakita mo na pangit na yung pintura, kaskasin mo lang ng steel wool para maging pure stainless na siya. Maganda na tignan. So tara, uh, simulan natin. Pakita ko sa inyo. Siyempre, tanggalin muna natin yung takip. Saka ito, ito, tanggalin muna natin ito. Bilhin natin sa... Ito, binili ko rin itong accessories niya sa ano, Shopee, Lazada. Saka itong goma. Maganda itong goma, makapit ito. So, ayan, ito nyo. Nakita diba, hindi siya Aquaflask. Hindi siya <laughs> original. So, wala nang problema. Uh, tubig lang din naman yung ginagamit natin. So, ayun. Uh, kaskasin na natin ito. Medyo konti na lang yung steel wool ko yun. So, solid ah. So, lagyan natin natin sa So, di ba yan guys? So, pinagpawisan ako dun. <laughs> So, ayun guys, di ba? Nakikita nyo? Uh, silver na siya. Yan. Maganda na siya tignan. So, babalik natin ngayon yung ating mga accessories. So, inugasan ko naman na to. Yun nga lang, syempre, hindi ko na yun yung ilalim, natatakpan naman ng goma. So, yun. Balik na natin to. Ay, dito muna. Balik natin accessories. So, okay na. Diba? O, diba guys? Medyo okay na siya tignan. So, yun nga lang, nagpawisan talaga ako. So, yan. Yung itsura niya ngayon. Hindi na siya masagwa tignan, diba? Okay na. So, yun lang. Uh, thank you. Kung bibili ka ng Aquaflask, mas maganda syempre. Mas, ano yan eh, talagang branded, tapos matibay talaga. Sa kanila mapapakatibay rin siguro. So, kung budget mo lang, eh, yung mga pang mga Shopee, Lazada, okay lang naman. Same lang din naman yan para sa nangyari ng tubig. So, yun lang. Uh, thank you.